Will you lift me up if I'm ever going down? I know you got a heart of gold.
Wala! Eh!
Oh, Jay! Ano, ano yan?
Walis po, tao!
Halika dito, dito, dito mag-usap, dito tayo mag-usap.
Ha?
Dito tayo mag-usap. Hapon na. Ano oras? Alas kwatro na. Nagtitinda ka pa ng walis.
Wala pa kami balik.
Pang ilan mo na yan?
Ha?
Pang ilan mo na?
Kaya ano? Panlima na kanina, panlima.
Ah, pang lima. Lima dala mo, tatlo na lang.
Oh.
Ay, hapon na. Paano pag hindi mo na ibenta yan?
Uwi na po ako.
Ah, pag naubos yan, uwi ka na.
Oo.
Pag hindi naubos,
Uwi na po, hindi na kami pa ako.
oh, magkano lahat yan?
Pero wala pa uwi. Ano, sandaan sa peste.
So, hapon na. Pag hindi mo naubos yan, pag hindi mo naubos yan,
Ha? Hindi na pa ako mamaya.
ah, magtitinda pa hapon na. Ano oras na? Gabi na. Oh.
Kasi wala po akong pambili bigas mamaya.
Wala ka pang biling bigas?
Apo.
Magkano ba yan?
O sandaan sa peste.
Ibig sabihin, forty pesos ang isa.
Ah.
Ay kung bibili ka, uwi ka na.
Apo.
Oh, sipag mo naman, oh.
Ha?
Ah, ang dala mo kanina lima. Ayun.
Panlima to. Hindi.
Ah, pang lima to.
Hindi. Ah, yung dalawa ka. Ano, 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 yung, yung, yung dalawa, may, may na, ito pang ano, tatlo.
Ah, ibig sabihin, ang dala mo lima.
Oo.
Ito, tatlo natira.
Ah.
Eh kung babayad ako to, uwi ka na.
Apo.
Tapos bibili ka pa ng bigas. Para ano.
Apo.
Ah, sige, sige. Magkano yan?
Sandaan sa bente.
Ah, wala akong pera ngayon. Pero may pera dito. Babayad ako lang. Hindi ko na bubuksan to, ha. Aka na yan. Tatlo to. Bibili ko na to, ha.
Ah.
Ito, ipamimigay din natin.
Oo.
Para makauwi ka na, magpahinga, ha.
Saan?
Kasi hapon na, ha. Ah, ito.
Ha!
two hundred pesos to, ha. Okay na yan. Ha?
Oh, salamat po. <laughs>
Okay. Maraming salamat talaga. Mag-iingat, ha.
Ah.
Jay! Ingat ka, ingat.
Apo, bye-bye po.
Ito, nakaubos po na paninda, oh.
Hindi maglalakad po ako. Ay, hindi ko babalik daw. Hindi ka na duty.
Sumasayaw si J J, oh.
Duty, absent.
Oh. Lupit mga kapatak kay J J, oh. Sumasayaw, oh.